Yun, good morning mga karabas. Ito nga pala yung update sa bahay. Eh, ito. Ito yung ano, tindi pa rin ng ulan. Lakas. Tapos ito naman, ito yung bahay namin at ito yung ilog. Tabing ilog lang po kami mga karabas. Ito. Yan. Lakas ng agos. Ito. Yun. Tapos yung kabila na yan, yan, isa din yan. Lumalim na rin. Diyan na dumadaan yung tubig dahil umaapaw na yung ilog. Sumusurkat na yung mga tubig, lusutan na. Bahala na kung saan, ano, kung saan mag-lusot yan. Pero padagat yun mga karabas. Eh, buti nga ngayon, wala ganong lalim yung dagat. Kaya medyo ayay yung tubig. Pero ito, dahil lang sa ulan to, sobrang lakas kasi ng ulan sa bundok. Pumuputi, hindi na makita yung bundok. Kaya habang ano, lumalalim pa ng lumalalim. Kaninang madaling araw kasi bumaba na to. Ang problema lang, bakbak na naman ng ulan, bumalik na naman yung tubig, lumalim na naman ulit. Grabe, may nagkukumpulang ano dito. Oh. Ayun. Ay, nagkukumpulan sila. Ito naman pala yung sa ano, loob ng bahay. Yan, tagas-tagas lang. Dahil may pilapil naman tong gilid namin. Hindi naman gaan, kaya hindi ganong maraming tubig. Yan, ito lang pala yung bahay. Yan. Ito, dito lang dumadaan yung tubig. At ito yung sa kabila. Ito naman yung galing kala Nice Guy na ano, galing kala Nice Guy na tubig. Ayan. Ayan o, napakalalim na rin. Kaya si Nice Guy, medyo ano dun. Ayan. Lalim. Matataas na yung palay na yan pero lubog pa rin. Grabe. Uy. Kaya dito mga karabas, hindi na kami gaanong nag-work dahil mas taas yung lugar na to. Kumbaga dun, lubog na dun sa kabila, medyo ano ba, hindi kayang anin. Hindi kayang anin ng tubig. Pero depende, pag bumakbak pa rin ng ulan, baka kayanin na. Dahil nakaraang taon, eh, na ano to, naabot to, hanggang dito lang naman. Itong ano na to. Ito. Yan. Ito lang. Wala ka na makitang tubig dyan. Ay, wala ka na makitang mga damo dyan. Lubog na yan lahat. Yan, ng area na yan. Ngayon, kila Dalaman, mataas din naman. Nandun sila Dalaman. Boom. Boom sila. Yan. Mataas naman yan, kaya hindi gaano ano si Dalaman. Okay. Kaso, ang ulan nga rin naman ang pinoproblema namin. Bakbak pa rin ang bakbak yung ulan. Yung problema dito.
Ayun mga karabas, ito lang pala yung update sa bahay at yun. Sana ingat po kayong lagi at thank you po sa panonood.
Mga karabas, bibili tayo ng tubig. Obligado tayo na bibili talaga ng tubig ngayon. Baha pa rin dito. Oh, wala tigil ang ulan eh. Baha pa rin sa mga daanan. Ewan kung kayanin ng motor. Kayanin kaya na ta? Hanggang saan ba yung ano? Hanggang sa iyo, hanggang saan? Kaya to? Pag namatay, wala eh. Buti pa yung mga hirap. Importante naman yung tubig. Kailangan natin talaga na umigib ng tubig. Wala tayong inumin. Ganito ang baha dito, mga karabas. Huwag kang mamatay. Pero matibay itong si Ismas na to. Hindi pa ako titirik na to eh. Yan mga karabas dito. Update. Walang tigil ang ulan kagabi. Yung 2 buwan niya na hindi pag-ulan, parang binawi niya ng 2 araw lang. Hula ko pang <laughs> 2 buwan yung inulan na yung kagabi at kahapon eh. Oh. Yan, nakalusot tayo. Kakaigib tayo ng tubig.
Good morning mga karabas. Update tayo sa Bagyong Ferdie. Dito mga karabas, yung baha na to, yung agos na to, sa ano, sa talukan lang nanggagaling. Umaapaw. Pero doon banda sa may baba, ba doon banda sa may baryo namin, baha. Dito, sa ano lang to, sa talukan lang galing. Ito, yun. Medyo mataas kasi dito mga karabas sa lugar namin na to eh. Kaya hindi binabaha. Yun lang, dyan lang siya nanggagaling. Mga karabas, oh. Yan. Diyan nanggagaling yung baha. Talukan lang. Dilim pa rin mga karabas ng ano, paligid. Solve-solve ngayon ang mga talukan. Nakaraan panay patubig.
Yan, lakas ng agos. Galing sa Talukan, doon sa kabila. Dilim pa rin ng ano. Kalana Sky, baha din ata. Ingat po ang lahat, mga karabas. Diyan lang nanggagaling yung baha sa amin. Talukan. Sa Talukan lang galing ng mga karabas ng tubig na to. Yun, doon banda, doon. Yung kaputi na yun mga karabas, baha yun, doon banda. Baha. Yun, yung mga karabas natin po dyan, ingat po ang lahat. Malakas po yung bagyo. Grabe. Kahapon lalo, dilim-dilim. Ngayon o, dilim pa rin. Hindi pa rin tumitigil ang ulan mga karabas. Yun.
Ayan, mga karabas, nakakita tayo ng cameraman. Mamaya ko na-reveal ko sino.
Hoy! Hoy! Wag mo kang pasilan dito! Nagalang mo.
Wala eh. Sa October, balik na ako mag-gym. Lagi nyo na makikita ang pagmumukha ko dito. Ah! Aroy! Grabe ba?
Grabe ba?
Wow! Ito matindi. <laughs> Ito nangyari mga karabas. Ito yung update sa akin, ano? Nag-decide yung grupo kasi na mag-update ng sitwasyon ngayong baha. Eh, sa amin, sa bahay, okay naman kasi mataas naman yung lugar namin, mataas yung may kataasan din yung bahay namin. Eh, pinasyalan ko tong gym para tingnan yung sitwasyon. Eh, natuwa naman ako, si Shad pala, na cameraman ko ngayon. <laughs> Magji-gym daw sana siya.
Patingin lang din.
<laughs> Siya sana, natuwa naman ako, i-check niya rin sana tong gym, tingnan niya rin yung sitwasyon. Si Jesse kagabi, nandito rin. Kasi pinababa ko yung breaker, ito pa yung breaker. Kasi malapit na maabot yung saksakan. Naabot na to kagabi, di ba?
Oo nga.
Naabot daw to kagabi. Uy! Mga gamit natin siya.
Mga gamit natin.
Uy!
May saksakan, no?
Ano na lang natin, sprayin na lang natin sila ng pang-antay sa rust. Ito, pinababa ko kagabi. Kasi ito, yung saksakan. Ganito na siya kagabi eh, pero tumaas pa yan. Naabot yan. Lutang ang mga plates ah.
Plates. <laughs>
<laughs> Lumutang kami ito. Ay nako, marami-rami tayo linisan siya. At ang matindi na ito mga harabas. Kahapon lang, nagtulong-tulong kami dito para limasin to, para linisin. Nung hapon mismo din na yun, pagkatapos namin, umangat na uli yung tubig dahil malakas na yung ulan. Grabe. Silipin natin taas yan.
Sige.
Ano sitwasyon? Aroy. Aroy, lutang oh.
Nag-ano din ako dito kagabi? Nagpunta din?
Oh. Ah, kasama ko Jessica gabi.
Nag-check din ako? Ay, hindi pa naman, ano, hindi pa naman masyadong, wala pa bagay yung gitna ng kalsada.
Nung gabing-gabi na lang umano no.
Nung gabing-gabi na.
Ay, good. Naangat pala. Kayo nakakat niya? Sila Jesse siguro.
Jesse.
Buti na lang. Aroy! Yung ano kaya natin speaker? Naabot kaya? Itong speaker, iangat na rin natin siya. Ito. Sige. Angat ko. Sana hindi naabot. Mukhang hindi naman. Sira to kung naabot to. Ay, buti na lang. Thank you Lord, hindi. Regalo pa to nung ninong namin sa Dubai. Ni Ninong Victor. Ay, ay, ay.
Wala. Dito na lang siguro, Kuya Jeff.
Ha?
Sa likod.
Yo.
Lagay.
Oh, dyan na lang sige. Ah, it's me. Yung ano inaalala ko, dispenser natin eh. Mabuti inangat pala nila. Grabing linisin ko, Brad. <laughs>
Matik.
Tapos, tulong-tulong tayo, tapos magkuha ko ng ano, kuha ko ng karawan. Hindi natin kaya na tayo lang to. <laughs> Ano? <laughs> Marami-rami linisin.
Is-isin pa natin yung pader eh.
Oo, oh, sisi kaya.
Basta maano natin. May tabi na natin yung mga posibleng pabaha. Yung iba na yan, okay lang. Hindi naman natin kaya iangat yung mga plates na yan at mga equipment na yan. <laughs> Diyan na talaga yan. Silipin natin taas kung ano sitwasyon. Ay, ay, ay. Kaya lang, tuyo naman dito eh. Ah, tuyo dito. Dito lang yung may konting katas. Okay naman dito. Ayun, may konting katas doon. Katas ng ano yun. May konting katas pero ano lang, napaka-minimal lang.
Sa bubong.
Ayun. Katas. Ay, ay, ay. Yung mga bandal ko, oh. May kaela, dumi. <laughs> Isa ibig sabihin niya, kailangan punasan na natin. <laughs> Mahal na. May malikabok na. Ay, sus. Ayun, mga harabas, hindi ko na papahabain. Yun po yung update, ano? Kasi pupunta rin ako dun sa bukid. Magre-re-ice naman kami ng mga isda. Kasi brown out po ng mga ilang araw dito sa amin. Samantalahin ko na ngayon bumili habang meron pang yelo tayo na natitira or available. So, punta po ako doon. Update ko po kayo mamaya. Okay. Thank you pala sa aking poging-poging cameraman. Single yan. <laughs> Flex mo para talagang... Oh, yun, oh, yun.
Wala pa ako buhat.
<laughs> Okay. Ayan, mga harabas. Ayan o, mga harabas. Ako na lang mag-update dito sa kanila. Kasi mga lobat na ata sila eh. Mga di makapag-video. Ako palobat na rin kasi kaya wala na akong flash ngayon, ano. So, pero makikikain muna ako dito kila nanay. Ang magiging ulam ko ay talbos ng kamote. Tsaka delata. Paborito ko to. Sabi ko, mas gusto ko to kaysa sa tocino eh. Char. <laughs> Di ba paborito ko talaga yan? Wait lang. Kalampugin natin yung mga yan. Ano cha? Namiss mo na agad? Umakyat ka talaga doon?
Ginasilip-silip
Ala, hindi ah. Silip-silip niya kita.
Wala.
Kamustahin natin. Okay naman dito mga harabas kasi mataas naman tong lugar nila. Hindi naman binabaha.
Bubu, may nagapunong braso doon, oh.
Talo tayo.
May nagapunong braso doon, oh.
<laughs> Ah!
Uy, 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 uy.
Ay, kape, kape.
Ayan, oh.
Pangit! Ay,
<laughs>
Ano?
ay!
Grabe.
Sino mapangit?
Sino ang pangit? Hindi, ang tanong, sino nagturo sa'yo niyan?
Tito Buji.
<laughs> Pagkapasok ko pa lang, pangit agad.
Bang!
Nandito sa amin eh.
Pangit, sabi niya. Kaya bala ka dyan, naka-vlog ka.
Nandito sa amin.
Ay, yeah.
Ayan, oh.
Nakikilaro.
Kitang-kita yung kalokohan mo.
Hello kay, hello ka, hello, hello.
Hello po. Hello guys.
Hello po.
Sabi mo dali.
Kitang-kita yung kalokohan mo. Alam mo, ah.
Pangit eh, pangit eh.
Oo. Ayan, si Harabe.
Loko ka ah.
Si Ipman. Knock, knock. Ugatak. <laughs> Kamusta ang ngipin? Ha? Nagpabunot ng 5 pirasong ngipin. Nag-attack. Dito kaya. Knock, knock. Dito si Buje? Dito si Rabons? Knock, knock. Uy!
Ay.
<laughs> Aroy!
Ay.
Kalaki na agad.
Yeah.
<laughs>
Run out! Init na init na kami.
Harabos. Ha? Init na init na? Hindi nyo pwedeng buksan yan?
<laughs> Hindi, ulan eh.
Nag-angge?
Mm.
Ah, yun lang. Pwede open mo lang to, oh.
Kaya nga.
Okay, yung dito, kabila, i-open mo yan.
Mm.
Init. Ay, ganun talaga. Brown out talaga.
<laughs> Kaya nga.
Kasi Rabons.
Ano sa baba?
Tama ba?
Oo.
Ah, hindi ko nakita. Diretso kasi ako dito. Sige.
Sige,
Yan po, update kay Little Harabons.
1 month niya na ngayon.
Si Dylan. Ngayon? Ikaw 1 month niya na?
Oo.
Ang bilis ah.
Oo. Ang bilis eh.
1 month na yung puging na yan.
<laughs> Puro dede eh.
<laughs> Oh, didi na didi. Sige, sige, sige.
Sige.
Okay. So, ayun mga harabas. Ayos naman. Eh, sabi ko kanina, mataas naman tong bahay, tapos mataas din tong lugar. Kaya hindi naman masyadong nabaha dito. Kami kanina ni Pongloy, nagkasalubungan doon sa kalsada. Kasi papunta sana siya ng bukid din. Pero sabi ko, uwi ka na Pong. Okay naman, safe naman doon. Di, ayan, may update din naman siya. Alright, kakain muna ako. Thank you po. Ayan o. Mga karabas, karugtong ng update ko. Pagkatapos ko doon sa gym kanina, pumunta ako dito sa bukid, sa kubo. Ayan. Okay naman dito. Wala namang damage. Thank you, Lord. Mga ampalaya natin, maayos ang gapang. <laughs> Yung pine tree natin, hindi umuga. Eh, mga tukod eh.
So kanina nag-update na rin sila Daddy D at si Nice Guy. Atang. <laughs> Gusto ko kasi tingnan mga karabas yung ano, yung lagay ng isda natin. Kung may yelo pa. Ay, salamat Lord, may yelo pa. Yan. So may mga naiwan pa po tayong ano dito eh. For sale. Yung mga mura po kasi sa Manila, iniwan ko na dito para dito na i-dispose. Eh kaso, ito nga, magba-brown out. Yan, si Dalawa nagpapaandar ng generator. Brown out na kami ng ilang araw dito. Kaya tinitest ko kung ilang araw pang abutin ng yelo natin. Kaya pa naman pala. Yan. Sara na agad natin para hindi sayang yung lamig. Oop. Ito po yung pantinda natin doon sa talipapa. Tsaka mga pa-order dito ba? Ah, thanks. Ha? Ha? Ako lang? Pamotor lang ako. Baha doon sa may labangan. Mga karabas, hindi ko magawang i-vlog eh. Pero sinisid ko yung ano, <laughs> yung motor. Parang jet ski eh. Parang jet ski. Grabe, lalim. Wala ngang ano, yung iba nga, yung mga maliliit na motor, yung mga mababa, ayaw nilang tumawid. Ako, tinawid ko rin. Eh, kailangan ko makapunta dito eh.
Magaling ka na bayan.
Galing akong bayan. Sa gym. In-update ko yung gym.
Galing ka pa yung tubig doon.
Aba, hanggang dito. Hanggang tuhod, ang tubig.
Wala.
Kaya maingay mga karabas, nagpapanda sila generator. Siguro nagcha-charge lang sila ng ano. Nagcha-charge lang sila ng mga cellphone para may pang-update din po ano. So yan po yung update mga karabas. Pagkatapos nito, pupunta rin ako kila ano, kila nanay. Kami naman po eh constant communication sa GC namin. So may signal naman po. Kanya-kanyang update din kami ng isa't isa kung ayos lang ba. So ayun, sana po safe kayong lahat. Kami po ay safe naman. Alam ko po kasi worried kayo, kaya every time na may gantong ano sa atin, calamity, nag-update po kami sa inyo para parehas tayong may peace of mind. Pero sana po kayo ay ayos lang din. Sana pag pinost po namin to, pwede po kayo mag-comment doon na ayos lang rin kayo, na taga saan kayo at ayos lang naman kayo, ganyan ganyan. So para alam din namin na ayos kayong lahat mga karabas. Thank you so much po sa panonood at mag-ingat po tayong lahat. God bless po.